Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang apat na katao sa banggaan ng dalawang sasakyan sa Antipolo City Lunes ng madaling araw, November six. Ayon sa ulat ng pulisya, sakay ang apat na lalaki ng isang black Honda Civic na sedan nang sumalpok ito sa likuran ng twelve-wheeler trailer truck sa Marcos Highway sa Barangay Mayamot. Dahil sa mabilis na pagpapatakbo ng kotse, pumailalim ang halos kalahati ng sasakyan sa likod ng truck na naging dahilan ng agad na pagkasawi ng lahat ng sakay nito. Inabot ng tatlong oras ang pag-recover sa labi ng mga biktima. Bunsod nito, mabigat na daloy ng trapiko ang sumalubong kaninang umaga sa mga motorista sa Marcos Highway na patungong Quezon City. Hinatid na ng pamilya, mga kaanak, kaibigan, kasama rin si Department of Migrant Workers o D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac sa kanyang huling hantungan, ang Overseas Filipino Worker o O F W na galing ng Israel na si Loretta Daday Alacre kahapon November five, Linggo, sa Kaduhaan Public Cemetery, Cadiz, Negros Occidental. Si Alacre na isang caregiver ng anim na taon ay biktima ng nagaganap na giyera sa pagitan ng Israel at Hamas na nagsimula noong October seven. Matatanda ang naiuwi ang kanyang mga labi sa syudad na kinalakhan sa Cadiz noong October twenty-three at nagkaroon ng Heroes Homecoming. Ang Overseas Workers Welfare Administration o O W A sa pangunguna ni Administrator Arnel Ignacio at Department of Migrant Workers o D M W ang nagtulong sa pagpapauwi ng O F W para matiyak rin na maayos ang burol at maibigay ang lahat ng kailangang assistance at suporta. Personal ring sinadya ni Administrator Ignacio ang burol ni Alacre para makiramay. Samantala, pinuntahan ng pamilya at mga kinatawan ng pamahalaan ang isang evacuation center na ipinangalan kay Alacre na ayon sa lokal na pamahalaan ng Cadiz ay bilang pagpupugay at pasasalamat sa dedikasyon, pagmamahal at sakripisyo ni Alacre. Binawi muli ni Junmar Fajardo, sentro ng San Miguel Beermen, ang trono nito bilang Most Valuable Player o M V P sa ginanap na forty-seventh Leo Awards bago ang pagbubukas ng ika forty-eighth season ng Philippine Basketball Association o P B A sa Smart Araneta Coliseum kahapon November five. Ito nang ikapitong beses na itinanghal bilang overall M V P si Fajardo matapos ang kanyang anim na sunod-sunod na season mula taong twenty fourteen hanggang twenty nineteen. Nagtamo siya ng one thousand two hundred forty-four statistical points, one hundred fifty-two sa player votes, habang eight hundred fifty-two naman sa media votes at inagaw nito ang korona mula kay Scottie Thompson ng Barangay Ginebra bilang M V P.
Kabilang din si Fajardo sa First Mythical Five kasama sina Thompson, C J Perez, Christian Standhardinger at Jamie Malonzo. Maging sa All-Defensive Team kung saan kasama naman nito sina Standhardinger, Cliff Hodge, Jio Jalalon at Chris Newsome. Samantala, kinilala naman bilang Rookie of the Year si Justin Arana habang si Maverick Ahanmisi bilang Most Improved Player ngayong taon. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.